Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagsalita at sinabi, hindi na mukhang mahimbing na nga ang pagkakatulog ni Emperor Darryl. Ganun pala binibini na nagmula sa Assassin Sect. Salamat sa kabutihan mo para sa aking mahal na Emperor. Salamat sa pag-alalay mo sa kanya makarating sa kanyang silid ng ligtas. Tama ka, mukhang naparami nga na inom na alak si Emperor Darryl. At ngayon saan ka na niyan tutungo binibini? Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Lily siya ay nagsalita at sinabi, walang anuman Pinunong General. Ang pag-alalay kay Emperor Darryl ay isang malaking karangalan. At nagpapasalamat din ako sa kanya ng lubos. Dahil sa pagbibigay imbitasyon sa aming sekta. At pagbibigay pahintulot sa aming sekta para maging kapanalig ng kanyang imperyo. At binigyan niya din kami ng pahintulot na makipagpalitan ng kalakal sa Westrington na kanyang imperyo. Kaya lubos talaga ako nagpapasalamat sa kabaitan na tinataglay ng bagong emperor ng Westrington. At ngayon Pinunong General, babalik na ako sa Harden ng kaharian ni Emperor Darryl para ang aking kapatid na si Sect Master Marvin ay akin ang gisingin. Para maya-maya ay makabalik na kami sa aming sekta. Sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Pinunong General John, ito ay ngumiti at sinabi, napakamabuti talaga ni Emperor Darryl. Ang kanyang kabutihan ay sobra-sobra. Ang kanyang mga ninanais ay mapabuti ang lahat. Hindi lang ang kanyang mga nasasakupan kung hindi ang lahat ng tao na nabubuhay sa ating mundo. Kaya napakaswerte natin dahil nakilala natin ng personal ang isang magiting at mabait na emperor. Na si Emperor Darryl, binibini na nagmula sa Assassin Sect. Maaari ka nang tumungo sa Harden para balikan si Sect Master Marvin.
Muli salamat din sa pagtungo sa imperyo ng aking mahal na Emperor Darryl. Hanggang sa muli natin pagkikita, sabi ni Pinunong General John. At nang marinig ito ni Lily, siya ay ngumiti at sinabi, salamat din Pinunong General. Salamat din sa iyong kabutihan. Ako ay babalik na sa Harden. Sabi ni Lily at ito ay naglakad na patungo sa direksyon kung nasaan si Sect Master Marvin. At pinagmamasdan ni Pinunong General John si Lily na naglalakad. At ito ay napabulong. Ano kaya ang itsura ng binibini na iyon na nagmula sa Assassin Sect? Siguro kaya siya nakasuot ng isang maskara dahil may ayaw siyang ipakita sa kanyang muka, na nakakabigay hiya para sa kanya. Siguro ay may malaking balat sa mukha ng binibini na iyon na nagmula sa Assassin Sect. Napakabait pa naman niya. At ang hubog ng kanyang katawan ay napakaganda din. Sayang lang dahil hindi makita ang kanyang mukha dahil sa maskara na suot-suot nito. Sana kung ano man ang tinatago mo sa iyong muka, ay balang araw lumakas ang loob mo binibini na ipakita ito sa lahat. At hindi makaramdam ng pagkailang. Sabi ni Pinunong General John. Habang nakatingin kay Lily habang si Lily ay naglalakad. At maya-maya si Pinunong General John ay nagsabi, saan pa kaya ang ibang silid sa kaharian ni Emperor Darryl? Kailangan ko makakita ng kahit isa para naman ako ay makapagpahinga kahit papano. Nakakapagod ang araw na ito. Ngunit sulit naman dahil sa aking pagsisipag ngayon araw ay ginawa akong pinunong general ng aking emperor na si Emperor Darryl. Sabi ni Pinunong General John. Habang ito ay lumakad na para maghanap ng silid na pwede niyang mapagpahingahan. Maya-maya, nang makarating si Lily muli sa Harden sa loob ng kaharian ni Darryl. Agad-agad itong tumungo kay Sect Master Marvin. At si Lily ay nagsalita at sinabi, Brother Marvin, tayo nang bumalik sa ating sekta. Kung tayo ay aalis na ngayon sa Westrington. Pagsikat ng araw ay nandun na tayo sa ating lugar. Nais ko sana makita na ang ating mga mamamayan. At ibalita sa kanila ang magandang nangyari sa pagtungo natin sa Westrington. At sa pagdalaw sa seremonya ni Emperor Darryl. Sabi ko naman kasi sa iyo, huwag kang uminom ng napakadaming alak. Kita mo lasing na lasing ka. Sabi ni Lily. Maya-maya si Sect Master Marvin ay dahan-dahan dinilat ang mga mata at sinabi, Bakit ang tagal mo bumalik kapatid? Saan pa ba kayo nagtungo ni Emperor Darryl ng Westrington? At bakit tinatawag kanyang kanina asawa? Habang ako ay nakapikit naririnig ko ang mga usapan nyo kanina. Bakit nung una pa lang parang iba na ang tingin sa iyo ni Emperor Darryl at ang pakikitungo niya sa iyo ay ibang-iba sa lahat?
At ang pagpayag niya na maging kapanalig natin ang Westrington na kanyang pinamumunuan na ngayon. Dahil din sa iyo kaya naging ganon na lang siya kadali na pumayag. Kapatid, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Sa tagal na natin magkakilala, kahit kailan hindi mo sinabi sa akin ang iyong nakaraan. Paumanhin kapatid, ngunit may kakaiba talaga sa inyo ni Emperor Darryl. At ang nakuha mo na sagradong sandata sa mga tulisan. Kung tutuusin ay napakalaking pakinabang nito para sa ating sekta. Lalo na sa iyo o sa akin. Kung isa sa atin ang gagamit nito. Kung hawak-hawak natin ang sagradong sandata na iyon. Ang Anvil of Valor Hammer ay isa sa pinakamalakas na sandata noong sinaunang panahon. Ngunit ito ay ibinigay mo lang bilang regalo sa Emperor ng Westrington na si Emperor Darryl. At kanina, sinabi mo sa kanila ang iyong dahilan kung bakit nakasuot-suot ka ng isang maskara. Sinabi mo na may nais kang itago na nakakahiya sa iyong muka. Ang iyong muka ay napakaganda. Ang iyong muka ay mas maganda pa sa mga empress at reyna na asawa ni Emperor Darryl. Anong dahilan mo kapatid para hindi ipakita ang tunay mong muka sa lahat lalo na kay Emperor Darryl? Sabihin mo sa akin ang totoo kapatid. Nais kong malaman ang katotohanan. Kung may namamagitan ba talaga sa inyo dati ni Emperor Darryl? Ikaw ba ay naging asawa niya? Magsabi ka ng totoo. Sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Nang marinig ito ni Lily, siya ay labis na gulat na gulat, na halos hindi si Lily makapagsalita. At si Lily ay bumulong sa kanyang sarili. Nako, si Brother Marvin ay tahimik lang pala na pinagmamasdan ang mga kilos at mga salita na nagmamula kay Darryl. Tama siya, ilang taon na ako sa Assassin Sect. Ngunit kahit kailan hindi nila inalam kung ano ang tunay kong pagkakilanlan at pagkatao. Napakabait ng Assassin Sect lalo na ang mga unang sect master nito. At si Brother Marvin, ang naging kasando ko sa pagdating ko sa kanilang sekta. Bago pa siya maging sect master ng Assassin Sect, siguro ay oras na para malaman niya ang totoo kong pagkakilanlan at totoong sitwasyon ko sa buhay ni Darryl. Ngunit sa ngayon ay hindi ko muna sasabihin. Dahil nasa loob pa kami ng Imperyo ng Westrington. Kailangan ko makasigurado na walang ibang nakakarinig ng aking pag-amin sa katotohanan kung ano ba talaga ang namamagitan sa amin dalawa ng Emperor ng Westrington at sakin. Sabi ni Lily sa kanyang sarili. At maya-maya si Lily ay nagsalita at nagsabi, Brother Marvin, sasabihin ko sa iyo ang lahat-lahat. Pagdating natin sa ating sekta. Ngayon ay kailangan mo muna mahimasmasan. Para tayo ay makabalik ng maayos sa ating sekta. Ayusin mo na ang iyong sarili. Maya-maya, tayo ay aalis na at tutungo na tayo sa ating sekta. Pupuntahan ko na muna ang ating mga kasundaluhan. At ikaw ay aking papasundo na lang sa isa sa kasundaluhan natin.
Kapag natipon ko na ang lahat ng ating mga kasundaluhan, tingin ko katulad mo din sila na nagsaya ng sobra-sobra kanina. Sana naman ang mga iyon ay hindi nagpakalasing. Kaya umayos ka na dyan. Hindi ito ang oras upang magpakita ka ng pagkalasing. Nakakapagod ang araw na ito para sa akin. Sa pagtungo natin dito ay madaming nangyari sa akin na hindi ko inaasahan. Tulad na lang ng pagharap ko sa mga tulisan na magnanakaw. Kaya ayusin mo na ang iyong sarili. Aalis na ako at tutungo sa kasundaluhan natin. Sabi ni Lily sa seryosong tono. At nang marinig ito ni Sect Master Marvin, ito ay nagsalita, paumanhin kapatid. Tama ka nga, kailangan na natin bumalik sa ating sekta. Ipasundo mo na lang ako sa kasundaluhan natin. Kung ayos na ang lahat at handa na ang lahat para tayo ay bumalik na sa ating sekta. Habang patungo ka sa ating mga kasundaluhan, ako ay magpapahinga muna ulit kahit saglit na minuto lang. Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily, siya ay hindi umimik at ito ay naglakad palabas ng kaharian ni Darryl upang puntahan ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect na kasakasama nilang nagtungo sa Imperyo ng Westrington. At si Lily ay tuluyan na naglakad. Samantala, sa kabilang banda, si Queen Zilong ay lumipad sa kalangitan. Ito ay patungo na sa Imperyo ng South Cloud. Sa kanyang paglipad, ito ay nag-iisip at nabulong sa kanyang isip. Kay daming nangyari sa pagtungo namin sa Imperyo ng Westrington. Ang lahat ng nangyari ay hindi ko man naisip. At imposible talaga mangyari. Tulad na lang ng pagbabalik ni Darryl sa aming mundo. Sa kanyang pagbalik, ito agad ay naging isang emperor ng Westrington. Ang mabangis na pamumuno ni Emperor Dwayne ng Westrington ay natapos na dahil kay Darryl, na kahit na sinong mga emperor at reyna ay hindi nagawang mawasak ang imperyo ng Westrington dahil ito ay nagtataglay ng lakas ng kanyang kasundaluhan, dahil ang Westrington sa pamumuno ni Emperor Dwayne ay daan-daang libong kasundaluhan ang mayroon ito. At matapos ang pamumuno ni Emperor Dwayne, kakaiba talaga si Darryl, dahil sa kanyang pagdating sa mundo ng mga tao, malaki agad ang magbabago. Ang dating napakagulong relasyon ng bawat imperyo at sekta ay tila ba may say sa ayos na. At ngayon ang aming imperyo ay malalagay din sa alanganin sitwasyon kapag nalaman nila ang katotohanan tungkol sa ginawa ko sa sekta ng Assassin Sect. Dahil sa aking sobrang galit na naramdaman sa sect master ng Assassin Sect at sa babaeng nakasuot ng maskara na iyon, ay nakagawa ako ng isang gawain na nakapaslang ng madaming tao. At ang iba pa doon ay matatanda at mga bata.
Kailangan talaga walang makaalam ng aking ginawa. At dapat ang aking plano ay maging matagumpay. Ang mga bastos at lapastanganan na tulisan na aking nakasalubong kanina, ang magbabayad sa lahat ng ginawa ko sa sekta ng Assassin Sect.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!